Ayan guys, is done. Maya na lang with 35 minutes. Bread loaf with big onion. Okay.
Stage 4, wala na yun.
Ang laki na guys. Ililipat ko na sa tray. Yan na guys, malaki na. Ilalagay ko na sa tray. Guys, rest for 1 hour. Guys, malaki ng aking bread. So within 45 minutes, pwede nang i-bake. Done na guys. Guys, ang ganda ng tinapay. Ang laki. Yan guys, lagyan ko na ng black sauce. And then ilagay yung, ayan, ito na guys, black sauce. Mushroom, guys, dito I mix some eggs. May itlog siya. Yan guys, ito yung aking tanim. Giant banana, yung tindok. Siya, oh, ang ganda guys. Ayan pa yung isa. Meron pang isa, medyo bata pa yan. Ang ganda ng aking mga pananim. Ayan siya, oh.
And then, marami akong saging dito guys. Ayan. Yung ginagawa ko kasing pampataba, yung composting. Ito guys, malapit na siya ma-harvest, matanda na, medyo magulang na siya. And then, nandun pa guys, mga saging. Ayan. May kamuti. Daming pananim ni Manay dito guys. Kamuting kahoy. Para may magulay tayo. Ayan, papaya. Ayan, malunggay. Ang taba ng malunggay guys. Ay, ito pa. Ito yung ating parya. Bagong tanim ko guys. Nag-harvest na ako dito. Ayan. Marami siyang bunga. Ayan. Ito guys yung bunga niya. So, organic ito. Ayan. Ang daming bungang maliliit. Pero ito yung paryang maliit. Ayan siya guys. Ang taba. May lemongrass, aloe vera. Ayan. May artemisa, umagot. Sobrang taba. Ayan. May tubo ba tayo guys?
Okay, salamat. Salamat po sa aking yung nanonood sa aking video sa channel. Thank you and God bless. Happy Sunday everyone.